Yan po yung taxi driver po natin na si Mister Monico Egante, kung saan nakikita nga po na sumakay ang pasahero na si Ma'am Rochelle Gancena. At makikita sa bag na may kinukuha si, si uh, Ma'am Rochelle at nagbayad na nga po. At ayun, naiwan sa likod yung ampaw, attorney.
Ayan, malinaw naman. Opo.
Nung isang araw, ito rin po kasi, uh, attorney, ay tinimbre na din po namin uh, sa Camp Aguinaldo. At uh, na-verify din po natin dahil na nakita rin po, attorney, yung pangalan po sa uniform po ni ma'am.
Ah, sa uniform. Oo.
So ito po ay agad din po namin kino-ordinate at uh, ngayon po, na-verify po natin na si ma'am po talaga yon. So nasa studio din po natin, attorney, mga kapatid, si Ma'am Rochelle Gancena. Magandang hapon po, Ma'am Rochelle, Sir Monico, and Sir Efren.
Efren, Efren Villasor.
Ayan. Siya, ikaw po ang liaison officer po.
Liaison officer.
Ah, okay. Sir uh, Monico, maaari niyo po bang uh, maikwento? Sige po, uh, kung paano niyo po nakita yung uh, envelope at yung pera at yung ampaw po sa loob po ng minamaneho niyang taxi.
Kasi bago ko naisakay si ma'am, nakapagsakay muna ako sa Guadalupe Tulay, papunta raw sa loob ng Camp Aguinaldo.
Opo. Opo.
Ngayon, pagbaba raw sa parang, so ano yata yun, tindahan yata yun sa loob. Nung ano, pag bago ako dumating doon sa gate six, pumara na po si ma'am. May kasama siya, isa pang kasama niya sundalo rin na babae.
Opo. Opo.
Nagpahatid din doon sa loob mismo ng Camp Aguinaldo.
Mm-hmm.
Ngayon, paglabas ko sa gate six, inabot ko lang yung lisensya ko, yung gate pass doon sa security. Binigay lang sa akin yung lisensya ko. Dire-diretso na ako lumabas. Hanggang sa ang plano ko, ang way ko papunta ng garahe, kung makapagsakay ako, isasakay, ihahatid ko muna bago ako punta ng garahe at kakain ako. Eh pagdating doon sa garahe, di kain muna ako sa pinakakantin namin sa labas. Nung magbabayad na ako, nakalimutan ko yung pera ko sa bulsa, nandun pala sa taxi, wala akong pambayad sa kantin. Kaya bumalik ako sa taxi. Pagbalik ko sa taxi, pagbukas ko nung pintuan ko sa harapan, siyempre pagbukas mo ng pintuan sa harapan, makikita mo yung dito sa likuran eh.
Mm.
Yung nakita ko, sabi ko, oh, may naiwan. Eh, siya lang naman yung huling-huling na isakay ko.
Nung nakita niyo po ito, sir, ano po ang, uh, saan niyo po muna unang dinala to, sir? Para lang po malinaw din po kay uh, Ma'am Rochelle.
Hindi. Pagkuha ko ho talaga niyan, antimano, ang tendency ko, nakita ko kagad si Sir Efren, nando sa pinaka-opisina ho namin. Antimano, di, pinakita ko na kagad sa kanya. Sabi ko, Ka Efren, may naiwan sa akin dito.
Mm, si Ka Efren, siya po ay inyong supervisor.
Sabi ko.
Ganun po ba?
Yun ang liaison namin, nalagay siya nando sa opisina.
Uh, liaison officer, liaison officer.
Ah, liaison.
Oho.
Okay. So siya po talaga binibigay niyo sa kanya in case na may makalimot sa inyong taxi, kay Sir Efren po talaga.
Oho. Mm.
Okay. And
Ngayon, sa harapan ko naman, binuksan naman ni Ka Efren yung Yung ano, yung ampaw na yan, yun nga na nakita namin na yung mga pera.
Okay.
Ay, sa, sa harapan ko rin, binil, binilang din ni Ka Efren kung magkano, doon namin na ano kung ilan.
Okay. Magandang hapon din po, Ma'am Rochelle Gansena.
Good afternoon po, ma'am.
Si Ma'am Rochelle Gansena po. At ah, ito nga po, ma'am, nahanap po ni Sir sa likod po ng minamanehong taxi. Ah, ma'am, baka ibibigay ko na po sa inyo doon. Na-confirm na din po ng staff namin na sa inyo po ito. At namukhaan din naman po kayo base po doon sa, sa video.
Yes, ma'am.
Ah, ma'am, bigay ko na po sa inyo at ah, pa-check na lang po kung magkano po.
Sige po, ma'am.
Ayan. Opo.
Ang tanong kasi sa akin ni Ma'am Iris, bakit, kasi March one ko siya na isakay eh. Bakit March thirteen ko lang na isa uli? Eh kasi nadampot ko yung nakuha ko yan mismo sa business city ng ano ng garahe namin. Eh may policy ang kumpanya namin na lahat na maiiwan sa taxi,
Opo, oo.
Surrender.
iso-surrender sa opisina. Eh lalo pa sa loob ng garahe namin. Hindi ko naman pwedeng i-bypass yung policy ng kumpanya.
Yes, yes. Well, ang mahalaga naman, Shari, eh, sina Sir Efren at si Sir Monico, okay, ay talagang may intensyong ibalik na walang bawas.
Uh. Ngayon, ang, ang ginawa po ng opisina namin, yung pinaka-amo namin
Opo.
Wala kang
mismo, kumontak na doon sa Camp Aguinaldo at sa Air Force, tatlong araw yun na kumukontak, walang response. Kaya nananatiling nandun lang, hinihintay namin yung response nila. Eh, nung makadalawang linggo na, napagplanuhan na namin, yun, lalo na yung pinaka-big boss namin na dali na dito na mismo kay Boss Idol.
Um, sir, ah, Ma'am Rochelle, talagang aminado rin po kayo na naiwan niya din po sa taxi.
Yes, sir. Yes po, ah, opo.
Ang pinagtataka lang namin,
Opo, ma'am.
Tap Opo.
two weeks na eh, na walang response.
Walang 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 reply, walang sagot sa tawag.
Hmm.
Opo.
Eh ako, natetense na rin ako kada tutunog ang cellphone ko, kinakabahan ako.
Opo. Ma'am Rochelle, kayo aminado po kayo na naiwan din po. Na talagang nawala talaga sa isip niyo, ma'am.
Oh, yes po, ah. Baka po pagbayad ko kay sir ng pamasahe nag-ano po siya, ay naka-backpack po ako, ma'am, opo.
Opo. Opo, opo.
Ah, baka po naiwan kong bukas.
Mm.
So, hinanap ko naman po talaga kaso lang po parang nawalan na rin po ako ng chance kasi hindi ko po matandaan yung plate number ng taxi.
Mm.
Hindi ko rin po paano siya malo-locate. So, parang inano ko na lang po sa sarili ko na, ah, kasalanan ko po na ano, na gano'n, parang pero nalungkot po talaga ako.
Mm, mm.
<chuckles>
Opo.
Excuse me.
Totoo. <chuckles>
At ah, si, si Ma'am Rochelle kasi, ah, ma'am, yan po ay medyo may pagkamalaking halaga
Hmm,
Yes
din po.
yeah.
po.
Kaya kahit papaano, nakakapanghinayang po.
Yes, ma'am, tsaka yung memories po niyan.
Mm.
Kasi po 'yan po ay mga gift sa akin ng mga kapatid ko at kapamilya. So, iniipon ko lang po siya, that time po is dapat i-ano ko po siya, iba-bank ko po, kaya ko po dala siya.
Mm-hmm.
Ah, okay.
Lalagay ko po siya sa bank. Kaya makikita nyo naman po may mga pangalan pa po kung saan po siya galing.
Mm-hmm. Yes, ma'am, parang ah, Christmas gift na,
Yes po, yes po.
Oo, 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 oo.
opo.
Ampaw nga talaga.
Birthday, opo, birthday gift,
Ampaw talaga.
Uh,
Christmas gift.
Mm.
Nilalagay po siya, iniipon ko po siya.
Kaya nasa loob po ng ano din.
Yes po, dahil dadalhin ko po siya sa bank.
Ah,
ayan. At,
That time.
okay.
Ay, uh,
at mabuti na nga lang, Shari, no, at nakahanap po ng at least paraan para makapag-communicate po tayo dun sa nakaka, nakahanap po ng pera at dun sa may-ari talaga ng
Mm-hmm. Tama,
yes po.
pera.
attorney.
At ma'am, uh, since nabilang nyo na po, uh, can you confirm po na tama naman po yung halaga na nandun sa mga envelope?
Yes po, sir. Tama po, sir.
Ayan po. No, so,
Ayun.
May piso pa dyan mga, ano, may piso pa dyan eh.
Yes po, yes po.
uh, pati yung barya, nandyan, nandyan
Opo.
Hindi, ah, thousand.
din yung mga kompleto, kompleto naman po. Oo, oo,
Opo.
Hindi, ang, ang,
oo.
Ma'am Michelle, meron po ba kayong nais sabihin kay Sir Monico? Sige po.
Ayan po. Naku, sir, dahil sa po sa ginawa niyo, sir, talagang tumaas po yung ano ko sa humanity po talaga na meron pa po walang natitirang talagang napaka-tapat po na citizen po sa ngayon na uh, huwaran po pwede nating dularan, kumbaga.
Ang ano ho kasi dyan eh, hindi, hindi sasapat yung ganyang kalaking pera sa pagkatao ng isang tao.
Tama, sir.
Opo.
Ang pagkatao kasi ng isang tao walang katapat na presyo eh.
ano sukat tayo?
Tama. Ayan po, kaya kami po dito sa Raffy Tulfo in Action ay believe na believe. Okay?
Yes po.
Dito kay Sir Monico Egante sa kanyang katapatan at kagandahang loob. Okay?
Mm-hmm.
Na kahit na meron na siyang napakalaking halaga na nahanap niya, ay hindi siya nagdalawang isip.
Marami na ho naiwan sa akin na
Oh.
Na nasa sa Oli po, sir.
Hmm.
Opo. Sana po lahat po ng uh, driver
Ay.
Hmm.
po, taxi driver, kahit sino man po, uh, maging honest, kasing honest po ni uh, Sir Monico.
kasi sabi ko nga ho, maski ako lang maka-, mag-isa, makabawas man lang doon sa mga kabaro ko na gumagawa ng hindi maganda.
Oh. Sir, dahil po dyan, ito po yung one thousand pesos uh, galing po sa Raffy Tulfo in Action, sir. And maliban pa dyan, sir, babalik po kayo dito, sir, para po sa ating uh, Gawad Award. Mabigyan po kayo ng parangal, bigyan po namin kayo ng appliances or kung ano man, gadget. Uh, bilang pagbibigay, ayan, pagkakasyahin natin, Sir Monico.
Baka hindi magkasya sa taxi ko yung <laughs>
Ayan. Sir, meron po ba kayo nais ibigay na mensahe po kay Ma'am Rochelle?
Ah, sana, ako ang payo ko lang naman, para naiiwasan yung naiiwan, dapat pagsakay na pagsakay nyo pa lang sa, ta, sa ano man sasakyan, tignan nyo kagad kung ano pangalan ng driver, yung plate number, yung pagbago kayo bumaba, checkin nyo muna lahat. Para na sa gano'n, pa, eh, paano kung, hindi naman sa pag-ano, paano kung makachempo kayo ng driver na hindi honest, di ba?
Kaya nga po lubos ako nagpapasalamat, sir.
Kaya nga sabi ko nga eh, pasalamat din ako. Simula Aguinaldo, wala ako na isakay hanggang sa garahe.
Walang problema doon.
Ah, oo.
Dahil kung may na, oo.
Walang ibang sumakay, walang nagka, nagkaroon ng oportunidad, kumbaga.
Kung may naisakay ako,
Opo.
Kasi mapagbintangan pa sila.
Mm-hmm.
oo.
Sila pa pagbintangan ko minsan pag nakuha ng ibang pasahero.
Oo. Opo. At mabuti na nga rin, Shari, na merong dashcam si Sir Monico.
Opo, yun nga mahalaga, attorney.
At yung dashcam niya, hindi lang doon sa kalsada nakatutok.
Dalawa, dalawa.
Meron din siya yung uh, sa loob mismo
Hmm.
Mm-hmm.
ng taxi. At least naka- na-verify din natin using that dashcam footage na si Ma'am Richelle nga po talaga ang nagmamay-ari.
At saka, at saka hindi ko kasi nakaugalian yung pagbaba ng pasahero ko, lilingon ako sa likuran, hindi ko talaga nakaugalian yun.
Opo, mas maganda.
Opo.
Sir Efren, ah,
Oo.
Ma'am, si ma'am.
maganda rin po yung mga taxi po ba ninyo? Lahat po ay may dashcam?
Ah, lahat ho, lahat
Ala.
Ay, maganda.
po.
Dapat talaga ganyan.
Ah, pero hindi pa lahat ng dual, ang iba diyan meron pa kami single cam sa harap lang. Pero karamihan sa amin yan dual na.
Ah, okay.
Kasi yun talagang ano ni boss.
Tama po. Para din po sa safety din po ng inyong mga driver.
Lahat ho, lahat ho.
Opo.
Pas, pati pasahero, pasahero. Kasi kung minsan may mga driver din nga hindi magandang ugali, mabibisto namin sila ngayon.
Opo, tama po, tama po. Opo, opo.
Oo.
Ah, oo. Dapat mag- dapat talaga ganun, no, sir. Meron talagang ano, para safety na rin po ng driver, gayon din po ng
Yes, yes.
Hmm.
passenger.
Oo.
Ayun. At sir, baka may nais po kayong batiin, Sir Efren. Sige po, sa mga kabaro po ninyo, yung mga kasamahan niyo po.
Ah, ka, katulad sa kay ma'am, sa advice ni Sir Monique na sana lahat ng pasahero mag- mag-ingat tayo sa lahat sa ga- gamit natin bago tayo bumaba. Ah, kailangan ma-check natin yung gamit natin. Kasi, kasi katulad ng sinasabi ko nga pag nadampot ng ibang pasahero, ah, pas, ng ibang pasahero, mapagbintang pa yung driver namin ngayon. Kung halimbawa may, may nag-claim, hindi niya nakuha, ang nakadampot yung pas- pasahero, sila ang pagbibintang namin ngayon. Kaya kung maaari sana ma-check agad yung bago tayo bumaba sa taxi.
Ayun. Kayo po, sir, meron po kayo nais i-greet?
Thank you po.
Ah, binabati ko na lang ho yung mga anak ko po. Yung mga manugang ko. Hindi ko na ano yung mga pangalan kasi masyado ma- marami kasi akong anak, walo eh.
Walong anak.
Oh, pero may mga pamilya na. Oo.
Ayan. So, at least naka, na- proud po yung mga anak ninyo, no? Na dahil po sa ginawa ninyo, meron po silang uh, tapat, honest, no, na tatay.
Yan din, yan din naman no, ang pinalalaki ko sa mga anak ko eh. Kung hindi kanila, wag nilang angkinin.
Oo.
Ah, binabati ko lahat yung mga kasamahan ko sa kumpanya ng Ken Taxi. Sila Boss Ken, si Boss Saito, at si Ma'am Gisela.
Ayan, sir, maraming salamat po ulit. At kay Ma'am uh, Richelle Gansena, maraming salamat.
Mm. Salamat.
Ma'am, okay lang po ba? May bibigay din po ako kay sir bilang pasasalamat.
Ah, yes.
Wow!
Kunin ko lang po,
Sige po.
Ay, sige po.
sir. Na
May kukunin pala ni ma'am.
Ayan, ayan po. Oo.
Sir, may regalo daw po sa inyo si Ma'am Rochelle.
Oo. Sana magkasya sa taxi ni sir.
<laughs> Oo.
Eto.
Pwede pa kami tumawag ulit ng isang another taxi pa.
<laughs>
May reserva pa doon. <laughs>
May ibigay po sa inyo si Ma'am Rochelle.
bilang pasala- pasasalamat po sa inyo, sir.
Sige po, maraming
Kasi hindi lang
Ay.
maraming po salamat.
naman po pera yan, sir. Pati yung memories po ng pamilya ko, sir, sinave niyo, sir.
Ay, ayun.
Sige po.
Sir, bilangin muna natin para makita ni...
Maraming maraming po salamat. Ay, sige po.
Sige, kayo po, kayo po. One, two, three, four, five thousand pesos.
Naku, laki po na ito. Maraming maraming
Ayan.
Maraming salamat po, sir.
salamat. Thank you.
Ayan, tatay, bawing-bawi ang boundary. <laughs> Sige po, ah, Ma'am Rochelle, ah, Sir Efren and Sir Monico, maraming maraming salamat po.
<laughs>
Ma'am Rochelle, ah, maraming salamat po.
Thank you din po.
At ah, ingat po kayo, ah, kausapin po kayo ni Clarice sa labas.
Ah,
Salamat po, magandang hapon po.
Thank you po.
Wanted sa radyo. Solian ng bayan. Wanted sa radyo. Pinagkakatiwalaan. Wanted sa radyo. Dito di ka nagkamali, lahat ng iyong sinaoli sa may-ari babalik uli.